Isang mainit na update sa kaso ng Barangay Tres de Mayo Captain na si Oscar Dodong Bucol Junior, na nasawi habang naka-livestream sa Facebook. Tukoy na ngayon ng DavaoDelSur Provincial Police ang ilang persons of interest na maaaring makatulong sa paglilinaw ng insidente. Ayon sa pulisya, ilan sa kanila ay mga individual na nabanggit sa livestream mismo ng kapitan bago ito maputol. Binuo na rin ang Special Investigation Task Group para tutukan ang kaso at mas mapabilis ang pagkalap ng ebidensya. Batay sa investigasyon, nangyari ang insidente bandang alas nuwebe bente ng gabi habang nakikipag-usap si KapitanBucol sa isang bisita sa kanilang garahe. Narecover ng SOCO ang dalawang basyo ng bala at isang deformed slug, na ngayon ay isinasailalim sa ballistic examination para malaman kung anong uri ng baril ang ginamit. Nakuha na rin ng pulisya ang salaysay ng taong kausap ng kapitan sa livestream, na itinuturing na mahalagang saksi. Patuloy pa ring hinahanap ang mga sospek at inaalam ang posibleng motibo. Ayon sa pulisya, bukas sila sa anumang impormasyon mula sa publiko na makakatulong sa kaso. Para sa iba pang updates tungkol dito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para lagi kang mauna sa balita.